Magandang araw sa inyong lahat, mga kaibigan. Ako ang inyong paboritong mangingisda at gabay sa lahat ng bagay na may kinalaman sa pangingisda. Ngayon, pag-uusapan natin ang kapanahunan ng panghuhuli para sa isang napaka-espesyal na araw, ang Oktubre uno, dalawang libo dalawampu't lima. Bakit espesyal? Dahil sa Pilipinas, ang buwan ng Oktubre ay kadalasang puno ng mga sorpresa sa panahon at kailangan nating paghandaan yan. Handa na ba kayo para sa mga tips at diskarte na magpapanalo sa atin laban sa mga hamon ng kalikasan? Dahil ipapaliwanag ko kung bakit ang araw na ito ay maaaring maging pambihira para sa ating pangingisda, depende sa kung paano natin haharapin ang mga kondisyon ng panahon at ang galaw ng isda. Prognosis at taktika ng pangingisda. Sa araw na ito, na may mainit na temperatura ng tubig at pagtaas-baba ng panahon, may ilang uri ng isda na sa aking karanasan ay magiging aktibo at maaaring makahuli tayo ng malaki. Una, ang lapu-lapu, grouper. Ang mga lapu-lapu ay mahilig sa mga batuhan, korales at mga sirang istruktura sa ilalim ng tubig. Dahil sa napakainit na temperatura ng tubig na nasa dalawampu't siyam hanggang tatlumpung Celsius, ang mga lapu-lapu ay maaaring lumabas mula sa kanilang pinagtataguan at maghanap ng pagkain, lalo na sa mga bahagi kung saan may bahagyang agos. Gumamit ng bottom fishing rig na may live bite tulad ng hipon o maliit na isda. Kung gumagamit kayo ng artificial lures, subukan ang mga jig or soft plastics na may kulay na mukhang natural. Hanapin sila sa lalim na tatlo hanggang labinlimang metro, lalo na sa mga oras bago at pagkatapos ng mga bagyo. Pangalawa, ang maya-maya, snapper. Katulad ng lapu-lapu, ang maya-maya ay makikita rin sa mga bahagi ng korales at batuhan, pati na rin sa mga gilid ng mga brows o channels. Sa lumalaking gasuklay na buwan, ang kanilang aktibidad ay maaaring tumaas, lalo na sa umaga at hapon. Maaari silang mahuli gamit ang parehong diskarte sa bottom fishing, ngunit mas epektibo rin ang paggamit ng cut bite. Subukan ang mga sariwang hiwa ng isda o pusit. Ang paglipat-lipat ng pwesto ay susi, lalo na kung walang kagat sa loob ng sampu hanggang labinlimang minuto.
Pangatlo, ang talakitok, giant trevally. Ang mga talakitok ay kilala sa kanilang lakas at bilis, sa mainit na tubig at posibleng pagbabago-bago ng presyon dahil sa mga thunderstorms, maaari silang maging agresibo sa paghahanap ng pagkain. Hanapin sila sa paligid ng mga estuaries, bunganga ng ilog, at mga bahagi ng dagat na may malalim na patak. Gumamit ng spinning gear na may malakas na linya. Ang mga topwater lure tulad ng poppers or walk the dog baits ay napakabisa, lalo na sa mga oras ng bukang liwayway at takip silim. Kung hindi sila lumalabas sa ibabaw, subukan ang mga diving minnows or heavy jigs. Pag-aanalisa ng mga kondisyon. Ngayon, pag-usapan naman natin ang mga kondisyon na nakaapekto sa ating pangingisda sa Oktubre uno, dalawang libo dalawampu't lima. Panahon. Sa Manila at kalapit na lugar, inaasahan ang temperatura sa araw na nasa dalawampu't siyam hanggang tatlumpu't isang Celsius, habang sa gabi ay bababa ito sa dalawampu't lima hanggang dalawampu't pitong Celsius. Mararamdaman ang init na aabot sa tatlumpu't tatlo hanggang tatlumpu't anim na Celsius. Ang hangin ay magiging mahina hanggang katamtaman na may bilis na dalawa hanggang walong kilometro bawat oras, na may pagbugso hanggang apat hanggang walong metro bawat segundo. Ang kahalumigmigan ay napakataas, nasa walumpu't limang porsyento hanggang siyamnapung porsyento. Higit sa lahat, asahan ang kalat-kalat na thunderstorm sa araw na may apatnapu hanggang animnapu't limang porsyento ng tsansa ng ulan at bahagyang maulap hanggang maulap sa gabi na may dalawampu't lima hanggang apatnapung porsyento ng tsansa ng ulan. Ang pagtaas-baba ng presyon ng atmosfera dahil sa mga thunderstorms ay maaaring magpahirap sa isda na lumabas. Temperatura ng tubig. Ang temperatura ng tubig sa mga karagatan ng Pilipinas sa Oktubre ay napakainit na nasa average na dalawampu't siyam hanggang tatlumpung Celsius. Ang ganitong init ay mainam para sa aktibidad ng maraming tropikal na isda. Ngunit sa kasamaang palad, ang matinding init sa ibabaw ay maaaring magtulak sa kanila na lumipat sa mas malalim at mas malamig na tubig. Bahagi ng buwan. Sa Oktubre uno, dalawang libo dalawampu't lima, ang buwan ay nasa bahagi ng lumalaking gasuklay or waxing gibbous na may animnapu't lima hanggang pitumpu't dalawang porsyento Ng pagkakaliwanag. Ayon sa mga matatandang mangingisda, ang lumalaking gasuklay na buwan ay kadalasang nagdudulot ng magandang kagat ng isda dahil sa pagtaas ng liwanag na naghihikayat sa kanilang aktibidad, lalo na sa mga oras ng pagsikat at paglubog ng buwan. Ang paglabas ng buwan sa hapon at paglubog nito bago sumikat ang araw ay magbibigay ng mas mahabang panahon ng paghahanap ng pagkain sa ilalim ng liwanag ng buwan. Pangkalahatang aktibidad ng isda. Ang Oktubre ay bahagi ng Northeast Monsoon Season sa Pilipinas na maaaring magdala ng malakas na ulan at minsan ay bagyo sa silangang bahagi ng bansa. Mayroong closed fishing season para sa ilang komersyal na species tulad ng galunggong, sardinas at maliliit na pelagic sa ilang piling lugar, ngunit hindi ito nakakaapekto sa recreational fishing para sa ibang species. Sa pangkalahatan, inaasahan ang katamtaman hanggang sa medyo kapritsoso ang kagat ng isda. Ang mainit na tubig at ang lumalaking gasuklay na buwan ay positibo, ngunit ang matinding init, mataas na humidity at ang posibilidad ng thunderstorms ay maaaring magpabago-bago sa kanilang aktibidad. Ang isda ay maaaring maging mas aktibo sa mga oras ng bukang liwayway, takip silim o kapag kumakalma ang panahon pagkatapos ng ulan. Mga kaibigan, tandaan, ang pangingisda ay laging may hamon at sorpresa. Kung handa tayo, mas malaki ang tsansa nating magtagumpay. Sana ay maging matagumpay ang inyong pangingisda sa Oktubre uno. Bago kayo umalis, huwag kalimutang mag-subscribe sa aking channel, i-like ang video na ito at mag-iwan ng komento. Ano ang inyong mga plano sa pangingisda ngayong Oktubre? Mayroon ba kayong mga trick na gustong ibahagi? Sa uli, mga kaibigan, at tandaan, laging maging responsable sa pangingisda.